Mga ka-viewers, ganito ako magturo sa mga helper ko kung paano magmaniho ng truck. Yan, sila tatlo pagulong-gulong. Unang stopover. Yung dalawa, nagkarirahan, no? Sa mga kapwa driver ko dyan, kayo ba? Paano kayo mag-training ng helpers pagmamaniho? Ako nagsisimula sa gulong. Yung nauna, bitiranong bitirano na. Ito, mahabol, oh. Yan. Ganyan magturo sa helper. Kasi pag nagiging driver yan, mga bitiranong driver yan. Magagaling yan. Mahirap kasi yung driver diretso kaagad sa pagturo sa manubila eh. Pagdating sa maniobra, walang alam. Ala, karirahan. Tatlong gulong talaga mga ka-viewers. Oh, bumigay. Ang hirap talaga pag loaded yung karga. Hindi maiwasan sa buhay truckers. Oh, yung isang costentan, <laughs> stop over. <laughs> Ay, stop over. <laughs> Ano po ito? Kwintas? Kwintas nga, no? May presyo yan.
Oh,
Dito kay, daan oh, dito oh. Yan. Naka-stop tong truck eh. Sige, sige, abante, abante, abante. Oo, mga tinitraining ko magiging driver oh. <laughs> Karirahan sila oh. Uh, nakarating din sa wakas. Yo, hangin lang yung boss. Sandaan. Uh. Okay mga ka-viewers, hanggang dito na lang.